Ano ba?
So, pag-usapan natin yung manok.
Oo.
Sino yung pinakamatakaw sa ano?
Ako si Ken.
Ano yung pinakamasarap? Ano parte ng manok?
Oo.
Yeah.
More than two daw.
Ako, ako po laging two-piece, tapos spicy yung in-order.
Ano pong favorite pairing niyo sa chicken McDo? So with soy sauce ba, with sweet and sour sauce, o with suka, or with
Um, minsan nagsusuka po ako.
Talaga.
Suka na may ketchup, yun po.
Yan, the best yan.
O ito, anong favorite part niyo ng chicken McDo? Cha.
Ako po, Thai. Thai talaga yun. Thai, opo. Kasi meron po, ay, mahilig po ako sa white meat.
Oh, Stell.
Leg and thigh. Leg and thigh. Two piece po ako lagi. Yeah, same.
Ako leg or breast.
Oh, mas ma-white meat.
Opo, white meat tsaka gusto ko rin po yung balat kasi. <laughs>
Pablo.
Picture po kay Pablo, picture.
Pizza.
Ano?
Ken.
Thigh part po.
Ay.
Thigh, yes po.
O, bago tayo mag-start din sa iba pang question, batiin muna natin ng happy birthday, Pablo!
Yes, happy birthday!
Pablo!
Happy birthday!
Birthday to you! Happy birthday to you!
Pablo!
Okay, ito guys.
May shoutout kami.
Ah, syempre, aabangan na kayo ng mga fans, mga kababayan natin sa ano, Hong Kong at sa iba't ibang bansa.
Ah, yes po. Syempre, nakakatuwa po na umaabot po doon ng documentary ng pagtatag. Um, wala, wala naman po kaming dapat sabihin kasi mas maganda po surprise kung ano yung makikita nila doon. Hopefully, syempre, mas ma-inspire po sila at mabigyan sila ng, ah, yun nga po, ng motivation sa, da- dahil lalo na sa mga O F W or sa mga non-Filipino fans na nandoon po.
How does it feel po na maraming international fans ang gusto masubaybayan ng kwento?
Siyempre po, nakakabusog ng puso. Kumbaga kami po, nagugulat po kami na ah, umaabot na po sa ganitong level ang P-pop in general at ang S B nineteen. So pagpapatuloy po namin ito at may make sure po namin na mas lalaki pa at in the future mas makatulong sa tourism natin.
Oo. Pero kamusta na ang preparation so far?
Well, kami po, araw-araw naman po, meron po kaming ginagawa, nagte-training individually at syempre po may mga releases. Pero yun po yung preparations po namin. Ah, parang hinog na hinog naman po na yung ano namin, yung mga i-perform namin at ihahanda. So, confident na po kami na matutuwa po at may mabibigyan namin sila ng magandang performance.
Um, ano yung pinaka-exciting sa inyo ito yung pagtatag na makita ng mga fans nyo? Ano yung parang kilig sa inyo?
Um, siguro po yung pinaka-excited kami na makita nila is yung um, hirap namin do, do- doing the tours. Kasi syempre, yung mga tao na hindi nakikita kami working behind camera, feeling nila super, ah, talagang masaya maging artist na nagtutour, but di nila alam yung kabaliktaran nun, yung stress, pagod, puyat, and every every hardships na talagang na-experience. Hindi lang namin, but of course, yung the whole team. And gusto rin namin na makita nila doon na tinatackle namin yung mga recent issues na talagang masasabi namin big challenge din for S B nineteen. And good thing din kasi meron siyang English English subtitles, so talaga magigets nila. <laughs> Yeah.
Galing din ang collaboration niyo with Gloc nine, no?
Oh yes, yes po.
No, just, ano, kwentuhan niyo naman kami ng collaboration with him, working with the rock icon of the Philippines.
Of course, we're very thankful with Sir Gloc, uh, with Sir Gloc nine kasi talagang never imagine na we will do a song together. But nag-spark kasi po yung idea nung nag uh, collab po kami ng performance ng isa po naming concert. So, thankful kami na nagustuhan ni Sir Gloc and the team yung idea, and now na meron na kaming song together. Happy rin kami kasi lumabas yung individuality ng S B nineteen and of course si Sir Gloc. Knowing na this song is um, rap verses na ginawa ng every members, talagang nakaka-proud siya and super happy kami na nangyari talaga siya. So thankful with Sir Gloc and the team.
Kung ano reaction nyo lang, trending na rin, parang gusto nang gawa ng dance challenge yung atin to, chicken McDo.
Ayan na, nagsisimula na, nagsisimula na. Ayan.
Ano, anong pakiramdam? Anong pakiramdam?
Um, sy- syempre po, super happy kami na finally nagiging trend siya. And thankful din kami sa choreographer namin na si Kuya Jay for doing the choreography kasi um, talagang match na match siya and talagang sana po sayawin niyo siya with chicken para ma-feel niyo po yung, ah, yung effort namin to hold the chicken while dancing. Mararamdaman niyo na much juicier, much crispier talaga yung chicken.
Ken, pasado ba? Pasado siya sa'yo.
Pasado, pasado yan.
How does it feel po knowing na a big brand like McDo wants to collaborate with us?
Siyempre po, wala na po kami ibang hihilingin pa kundi magkaroon ng mga ganitong brands and endorsement. Kumbaga, dati pa lang po, lagi kami nagbibiruan na, uy, baka sakasakali in the future, maging ano tayo ng McDo, parang B T S or any other ar- big artist. At kaya ngayon po na meron na nagtiwala sa amin, syempre hindi po namin bibiguin ang McDo at lagi po kami kakain ng chicken nila.
Nasa streaming platforms ba siya? Itong song na to?
Oo.
Meron ba kayong how to dance na chicken?
Or nasa YouTube lang?
Meron sa TikTok.
YouTube Meron, ah, Opo, yes po.
Meron sa TikTok.
Meron po siya, yung, yung commercial po is nasa YouTube din. Makita nyo siya. Actually, nag-a-add siya. Pag mag-YouTube kami, papanood namin yung sarili namin. And yung dance naman po is makita nyo rin sa TikTok.
And,
Sa buong EDSA.
Opo, sa EDSA.
And of course, the, add ko na lang rin po, syempre, being the ambassadors or endorser ng McDo. Syempre, this is not only a big project for us, but also a responsibility rin na talagang kailangan namin gampanan yung image namin as S B nineteen and of course, image na parang good um, consumer din ng product so that mapakita namin yung balance ng lahat.
Ano ba yung gusto mo ipakita goal niyo, image ng S B nineteen?
Um, S B nineteen is a relatable um, group and there's nothing wrong with showing the true S B nineteen, and yun naman yung kailangan is maging totoo tayo uh, in front ng camera, and sana yun yung gusto naming makita ng tao this time and ng buong Philippines na we're only doing this because we love our craft and we love what we are doing. So sana mahalin din nila kami.
Okay, so
Lastly na lang, pwede. Pablo, anong birthday wish para sa sarili at sa S B nineteen?
Ako po, palagi kong wish good health. Masyado namang ano, gasgas na, pero yun po talaga. Kasi lahat naman tayo may mga pangarap. Gusto ko ah, in good health lahat ng tao sa paligid nang sa ganun, sabay-sabay natin maabot yung pangarap natin. Atin to, Chicken McDo.
Yes, go up, go up.
Oh.
Sa atin.